Pinoy Kapalaran, Pinoy Kapalaran, oh, Pinoy Kapalaran.
Alam mo ba, kahit ang maliliit na nilalang gaya ng lamok ay may malalim na kahulugan sa ating mga panaginip. Maraming tao ang nagtataka kung bakit bigla na lang silang nananaginip na ginagambala o kinakagat ng mga lamok. Kung isa ka sa mga nakaranas nito, baka may mensahe itong gustong iparating sa iyo. Simbolo ng maliliit na problema. Kapag nanaginip ka tungkol sa lamok, madalas itong sumisimbolo ng mga maliliit pero paulit-ulit na suliranin sa buhay. Parang simpleng abala lang sa una, pero kapag nagpatuloy, nakakaubos na ng oras at pasensya. Mga taong toxic o istorbo. Ang lamok sa panaginip ay maaari ring kumatawan sa mga taong mahilig makialam, manira, o parang hinihigop ang enerhiya mo. Hindi man sila direktang nakakasakit, pero ramdam mong unti-unting naapektuhan ang emosyon at katahimikan mo. Babala tungkol sa kalusugan at kapaligiran. Dahil ang lamok ay dala ng sakit sa totoong buhay, minsan ay nagsisilbi itong paalala na alagaan ang iyong katawan at siguraduhing malinis ang kapaligiran. Maaring subconscious na pag-alala ito ng isipan mo sa iyong kaligtasan. Pagsubok sa pasensya at emosyon. Kung sa panaginip mo, isang lamok lang ang paulit-ulit na gumagambala, maaring may sitwasyon ka sa buhay na maliit lang naman, pero hindi ka matahimik dahil hindi ito nawawala. Isang test of patience kung baga. Usaping pinansyal. May paniniwala rin na kapag nangangagat ang lamok sa panaginip, ito ay tanda ng biglaang gastos o may maliit na aberya sa pera. Hindi kalakihan pero sapat para makaramdam ng pagkairita. Kung napatay mo ang lamok. Ngunit kung sa iyong panaginip ay nagawa mong patay ng lamok, ito ay magandang palatandaan. Ibig sabihin, kaya mong lampasan ang mga istorbo at problema. Isang mensahe ng tagumpay laban sa maliliit na bagay na gustong sirain ang iyong kapayapaan. Kaya kung nanaginip ka tungkol sa lamok, isipin mo, anong bahagi ng buhay mo ngayon ang parang unti-unting sumisipsip ng lakas o pasensya mo? Maaring tao, sitwasyon, o problema. Tandaan, minsan ang ating subconscious mind ay gumagamit ng mga simpleng simbolo para gisingin tayo sa mga bagay na dapat nating ayusin. Kaya huwag balewalain ang iyong mga panaginip. Baka ito na ang susi para mas maging maayos ang iyong buhay.